Ayan, lambot nga ng ano nila eh, oh.
May halo na po siya.
Ay, kumuha na nung ano mo, kuya doon, kuya.
Uy, kain na tayo. Gutom na ako. Hindi pa tayo nag-breakfast eh.
Hello at welcome back sa aking channel. Nagbahagi si Alex Gonzaga ng isang nakakatawang video sa kanyang social media account. Kasama niya ang kanyang asawang si Mikee Morada habang nasa isang restaurant. Ang video na ito ay isa sa mga madalas niyang ginagawa upang pasayahin ang kanyang mga man. Sa naturang video, pinakita ni Alex at ni Mikee ang kanilang kakaibang pagkain sa restaurant. Hindi pangkaraniwang pagkain ang kanilang kinain, isang pritong palaka at insekto. Kahit pa naging adventurous sila sa pagkain ng mga ito, hindi naiwasan ni Alex ang mag-react ng kakaiba. Makikita sa kanyang mukha ang pagkagulat at tawa habang kinakain ng mga ito. Hindi maikakaila na si Alex Gonzaga sa mga kilalang vloggers. Hindi maikakaila na isa si Alex Gonzaga sa mga kilalang vloggers sa Pilipinas. Isa siyang mahusay na komedyante at hindi takot gawin ang mga nakakatawang eksperimento tulad ng pagkain ng hindi karaniwang mga pagkain. Sa lalabas niya, laging may mga kasamang katatawanan at pampasaya sa kanyang mga manonood. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Ayan, lambot nga ng ano nila eh, oh.
May halo na po siya.
Ay, kumuha na nung ano mo, kuya doon, kuya.
Uy, kain na tayo. Gutom na ako. Hindi pa tayo nag-breakfast eh.
Masarap.
Iniisip ko kasi palaka eh.
First time ko, pares ng manok. Uh, yung ano, yung...
Sure mo na lang
Ito din yung sa balay.
Tayo inuhuli yan.
Oh, Mike.
Mamaya, mamaya.
Sige na, ito na.
Sandali na, sandali lang.
Sige na. Halika na. Dali. Go!
Para kasi may tinik eh.
Go, hindi. Mike, go na.
Sandali lang, maglalagay lang.
Hindi na. Uy.
Let's have a toast.
Ano ito, oh? Uh,
Ah! Oh. Mike, masarap na siya.
Dami ko na nakain.
Masarap na siya. Masarap.
Dami ko na nakain. Okay na ako.
Ay, kaya Martin, gutom alas mo kumain.
Masarap na siya. Pag daw kumakain ito, nakakabuntis.
Para makaisa ka na.
Ah, tala ba yan?
Oh, go.
Ito may, ay, ayun, crab yan, kuya. Ito crab, oh my God, kainin.
Mike,
Ulit.
So, mag-dessert kami. Dessert ang usapan. May sumunod pa. Palabok.
Sarap daw sa ano, halo-halo.